Meron.
Wow!
Wow!
Pigsa ah!
<laughs> Malakas! Ay, makadigdigis ako.
Nagdigis ka na?
Mabalaglag ako.
Ayan guys, ito yung ating patani. O, diba isang lutuan na to? Pang tablad. Parang munggo. Good morning mga ka-dragon. Ayan, today is another day. Andito ulit tayo sa kubo. Dahil tinutuloy nila Foreman yung tubig natin dito. Sa Antipasing. Wow, ang lalaki naman yung tilapia mo Antipasing. Sa ulam natin, oh.
Kasing laki ng mukha ko.
Ha?
Kasing laki ng mukha ko. Ang tilapia.
Kasing laki ng mukha mo. Ayan guys, nakabili na rin kami kanina ng karugtong ng hose. Kinakabit na nila. Yun, sa taas. Dalawa lang po yung pinalagay naming pinakagripo niya papuntang CR tsaka dito sa lababo. Kapag magdidilig kami guys ng halaman, bibili na lang kami nung mahabang hose tapos i-connect na lang namin dun sa CR or dito sa lababo. So itatry nila guys kung kaya ng makina. Sabi ni Kuya Efren parang mahina daw yung makina namin. Baka hindi makaakyat ang tubig. Ayun mga ka-dragon, may na-harvest sila Kuya Efren na munggo ni Papa. Masarap to guys kapag tag-ulan. Masarap ang munggo. Marami-rami tayong stock ng munggo ngayon. Ayan mga ka-dragon, sa Antiligaya namimitas ng patani na yung tumigas na pangtanim. Sa tag-ulan marami tayong matanim na patani. Saan kaya natin pwede itanim tante? Kapuskol niya rin nga rod.
Nasa gubat kaya.
Ihagis natin sa gubat na. Kaya lang dapat yung hindi siya maggapang pa ano. Kahirap pag kataas-taas, hindi mo makuha yung bunga.
Kaya dyan
Sayang lang na nagatigas. Sarap guys ng ating kamote.
Huwag nang kung ganyan na lang, ugasan na lang.
Oo, okay na yan. Walang tapon. Hala, nagatulo yata dito. Ay, may tubig na guys! <laughs> Nakabukas.
Dara niyo muna dyan.
<laughs> Oh, sa kasarado nante.
Ayaw mo hindi na na lang ay parang tigbag na lang siya. Buksan mo yung isa.
Mahirap to eh, mamaya na. Excited ka naman ante magbukas ng ating gripo.
Talaga, talaga. Ala ka?
Yan oh.
Sige sa Brad, okay na?
Ante Ligaya, oh, maligo ka na.
Hindi ko na pabawa mo drum.
Salain.
Ah, sige.
Oh, sarap yan ah.
Karkway. Ay, putulin na eh.
Malakas din Kuya Dan?
Wala nga siya, may buo yan, ma'am.
Kala ko makabili pa tayo ng makina eh.
Ay, may baraman yung isang ano.
Saan?
Yung sa ilalim.
Teflon lang yan. Matanggal yan, katag ano.
Lapit na.
Oh, maganda naman maganda yun.
Kapa? Oh, makatipid kayo magligo, mag-akit lang kayo dito. Lubog kayo sa ahon para magamit nyo pa yung tubig dyan.
Peng, ito ang isa pa. Lakan tayo yung papaya. Hindi na, no?
Pero kung yan ay didos, yung in-order natin, kasi laki noon, yung tinatakbo nyo doon, hindi mag-ahon yan dyan.
Ha?
Oo.
<laughs> Kung in-order natin ay didos, hindi mag-ahon yan dyan.
Wala tayong halaman doon.
<laughs>
Ha?
Wala tayong halaman doon.
Pinuputol mo man lahat. Di, wala na talaga eh.
Maganda rito, ano, yung duyan-duyan. Duyan na bakal, ma'am.
Katigas? Ha?
Ano ito, ma'am?
Wow.
Wow!
Pagsaa.
<laughs> Malakas!
Yeah.
Wala nang ibig-ibig ba?
Yung sa CR nga tayo, subukan mo.
Malakas ah.
Nate, bisa dyan.
Ay, makadigdig sa kao.
<laughs> Nagdidos ka na.
Mabalang labis ako. <laughs>
Ginawa, wag ganyan, oh, kilaw.
Nag-inaw na sa Antipasing.
Ay, palibasa may ganyan, bukabus-buslon nyo, iplangganan nyo rin eh.
Lalo sa Antiligaya pag nag-inaw ah.
Ha?
Hindi kaya lalo.
Puno na yata.
Hmm.
Ginapabilan ko na ng ano. Takpan mo na yan, Brad.
Gapaw na eh.
Takpan mo yung outlet para ano, para magapaw.
Mag-apaw yung dumi.
Ang dumi. Baka dyan na rin nagpuntahan na yung mga barado niya sa ano. Baka naitapon lahat yung ano.
Kalawkawin mo para maano yung dumi niya.
Tapon din na, hindi, bumagpag sa kabila. Ano na yan, nagpunturahan yung niya, baka.
Malilitan na yan? Dapat na eh. Antipasing, an-an wang tata. An-an.
Ganda niya.
<laughs>
Kadami pa naman.
Hindi mo na kailangan mag-uwi ng kuan.
Ay.
Philippines.
Hindi mo siya di. Wow. Gulay, damdama.
Ang sarap guys na ating inihaw na talong. Ayan guys, pumunta kami ng baryo dahil ginulat kami ng ano, kalangitan. Kala namin mag-ulan na. Kanya-kanya uwi ah. Kaya ngayon pa lang tayo kakain ng lunch. Dahil naghango kami ng ano palay. Walang katapusang paghango ng palay. Terde! Pasyal si Terde ah. Mainit sa baryo. At si Terde laki. <laughs> Naka-DFL ka lang ah.
Oo nga pala, no. Kain na, Kirby.
Ubot niya, nagkain siya kanina. Nauna siyang kumain.
Yung cellphone ko, Peng.
Sa pintura pa na tapos yung ano na lang din.
Ando kay ate.
Ha?
Ando kay ate.
Pero yung
Ay, sa?
Oo.
mga gamit ko lang na yun na lang. Ay, kabit na.
Ano cellphone ma?
Binalipon sibuyas. Ang cellphone ko eh.
Andito ka rin ba kayo kanina? Oo.
Magkain na ang gutom.
Sayang gano'n, ay sayang init ah.
Ayun na naman ang dilim mo.
Nako.
Ang pakuan uli, ang pakuan na di pag Kamu may nakalaglag ay bilag may ta kinairis mo gaya.
Ba't nandito ka rin?
<laughs> Ah, ay pag binibilag.
Buti na ni Purman. Natabunan na ng kamote yung isda, guys.
Kain ka ulit lang?
May isa pa doon na isda.
Kaya na dyan.
Kunin mo na kay ante.
May sabaw.
Kain na yan. Bakit di ka pa rin nagkain natin?
Konti. Kamit na kayo. Oh, kadami-dami ulam.
Andun nakatanakay sa bahay. Ay, si kain.
Nagadutan na po.
Nakasano. Wala mo tulungan na yun.
Hindi mamuti ko unan.
Kanina. Pagdating ko pa doon eh. Ewan ko, gaiyak si JD. Kaya paano si ate, iniwan.
Hinggagay niya daw doon kay Yang Yang sa kuna.
Wow!
Aywan ko anong ginawa ni Yang Yang.
Nagrambol siguro silang dalawa. Iyak na iyak si JD.
Pagdating niya, pagbalik niya daw, kalakas-lakas ang iyak ni Jide.
Wow!
Nagdugo daw yung ngipin.
Ay, gaduga?
Na?
Pinalak siguro ni Puraya.
Ginapanggigilan niya kasi si JD eh. Yan yan. Ginaganon niya talaga eh.
Nagsilo siguro ah.
Baka naitimam naman yung kanya.
Sabi ni Christian, aywan kung king ano niya nang nakita. <laughs> Bakit yung palit niya nang nakita?
Tanungin niya, hindi rin magsagot. <laughs>
Alay, alawag sagot niya.
Hindi mangarod makasagot si Jada eh.
Tato.
Ba't na ano ka?
Tato, sabi niya. Tato, palo-palo.
Muta.
Kaya tanong natin si Jada, ba't na ano ka? Kinagat ka na eh. Ate yan yan.
Sabi sa'yo, magsagot niya raw.
Nagsagot nga raw.
Sagot nga ron.
Hindi na sila magpunta dito?
Ewan na, hindi niya magpapasok yung kwan. Sakyan.
Sakyan.
Ang laka na kasi. Bangit ulo.
Ano nga kainin nila ay?
Nagkain sila doon, nagaluto sila doon kanina.
Hindi nila inulam yung upo doon.
Gusto niya lakad lang ng lakad.
Talian mo ang paa bago bitawan.
Hindi ko mga dress ha.
Kain na oh.
Huwag ka dyan. Nandiyan sila Lula na kumakain. Tapos na po ikaw.
Ang talbos.
Diba?
Bintan nyo na.
Oo, oo, oo.
Bintan nyo na yung mga Wilkins nyo.
Piso?
Tama nga kwan. Ito ng antipasen.
Ah, pag naglagay sa drum, paandar.
Kape? Kape tayo.
Hindi ka kaya ito.
May minute kayong tubig?
Paano i-refillan yung ano ta drum?
Hindi pa masyado yata yan.
Hindi ito.
Nasa termos na.
Naiwan, tignan mo.
Kape po.
Kahapon pa yan eh.
Nawala ang busog sa ano ba?
Padanag kanina din si Auntie Nora, wala pa si tatay din kasi kanina. Wala pa yung mga ano na.
Bagtan.
Sabi niya, tawagan mo nga muna saglit si nanay mo. Sabi niya, wala kaming kasama mag-akas.
Baso sa mesa.
Bakit anong magawa ni nanay magwale?
Eh, buti tamang nagdaan si tatay.
Nabuksan mo kanina? Oo. Hila ko ng hila dyan, hindi ko mamili.
Doon sa kabila.
Partakan! May dala pa siya noon eh, nagdaan.
Sabi ko sa'yo, buti hindi yung granada na hila mo.
Kaya na.
Ang plato mo nagasan.
Na? Magkuha ka na eh.
Mamaya, balungan. Ay, itong isa oh.
Apo, papagawang ka dito nga pagkaradapan.
Diyan ka lang eh, ayaw niya rin nga road.
Ipunpon mo na yung granada siya.
Sit down, sit down, sit down.
Oo.
Sit down ikaw.
Lagi pa namin nakasabuntot.
Pati ko wala Sabay unat na kagad ng ano.
Diyan ka lang. Diyan na lang ikaw.
Hilahin niya yung kwam.
Guyudo, ay durong mata ko ah.
Inunat na namin kagad yung una.
Tumbler, guyudo mata.
Wala. Ito, malunggay, tag-isa.
Astig ng plato ko, paoblong.
Magtawag kay ate ina mo.
Yakad, yapang.
Kalamitin mo rin.
Teddy!
Dapat ibalik niyo mamaya yung kwan, luna.
30! Balik! Hoy!
Yung talikuran. Ano?
Na?
Pabayaan mo lang magbalik man yan eh.
Kain tayo mga
Kain tayo ga.
Kain po tayo mga
ka-dragon.
Sugal tuhod mo.
ka-dragon.
Kain guys.
Nagipata na.
Ano yung kanyo?
Nakalimutan na namin na may camera dyan eh.
Sobrang gutom.
Sobrang gutom at naghangat ng palay. Makapatagargar maagduron gaya ang mga agsadyaw.
30.
Love now lang.
Third.
Yung sa akin ang kadami mo.
Third. Pagjayam may nagadaw.
Ikaw ang kape mo.
Wait ka?
Malpas masadyot, malpas mabagkat. Kinaban.
Yung dalawa. Itong dalawa.
Hindi niya maabot. Galing ah.
Sino magbibilad niyan, te?
Rambol.
Sambol. Hindi ko lang ito paanda dyan ay hindi ko ah. Kaya.
Bilad muna tayo bukas. Baka ng bilad nito.
Hindi pala kasi latag lahat yung kailan.
Ha?
Hindi pala kasi latag lahat.
Ang kasama gani. <laughs>
Kasama nga ni.
Ay ba uniform na, mamilag.
Nay.
Nga ni.
Wala na rin. Kulang pa rin yung bilaran. Bilad si ano dun sa kabila.
Saan?
Ito, ada pa yung mga kurang sa nga 20 nga ilaglag na eh.
Kami 50 pa yung sarok.
Yan kasi naganiani kayo ng karami-rami.
Gusto ta, ilagdagdagi 30 ka na ta.
Kaya bali nga.
Wala ko man sarili ni.
Tatap ang problema ka kami.
Kaapa kayo.
Ganiani kayo ng marami, tapos ngayon problema kayo.
Sana bali na nga ako ah.
Halo-halo ko ma.
<laughs> Yung kamada namin, walang takip.
Wala pa hinog yung saging nyo. Kahit banana ko yelo ko ma.
Yung kay Gretchen down, kulang pa rin, di ba?
Hindi na.
Wala pang takip. Yung kay Tyron yun.
Ano nag-victim tayo?
Ayan guys, dahil may tubig na tayo. <laughs> Masipag na tayo paghugas ng plato. Ah, nakikita niyo ba yan? Ah,
Ito yung nga di balayo ay kusinam.
<laughs> Pinalo yung bahay natin ah.
Wow.
Kaya lang, ubos na yung aming dishwashing.
Nahulog ka na.
Lord. No, pinisit mo dahil pagkawan asok na ko na.
Ano lang yan?
Agakas da ulit ah.
Ba, damanat?
Garbisam.
Ha?
Nagladlad na naman yata sila.
Maro.
Ay, inigundan.
Walang ulan daw.
Nagpatid ako hanggang sa labas kay tatay.
Ayan guys, si Gigi. Sabi ko, wag ka na magkuhan at pauwi na rin kami.
Galing ako ng Lobat ang cellphone, day.
Kamusta ang bayan?
Ha?
Ang bayan.
Kapudpud. <laughs>
Di bali man napulot kung makaudungat.
Oh, ay, ayan dyan, oh, buksan mo na yung gripo.
Ang buksan mo na.
Ay, pwede na.
Wow, ganda.
Kaya lang medyo matabkar pa at bago pa.
Inabot ko nga yung CR ko dito. <laughs>
Hindi ka na mahirapan si magigib.
Ay na. Kapot. Kailot man.
One.
Ah! Baka mag... Ayun.
Mm.
Ay, nagay. <laughs>
Thank you, Gayen.
Maganda ng aming kapudot. Ang kasarap na mag-igib.
Thank you, Sir.
Alam,
Ay, magdilig.
Oh.
Thank you, Sir Gayen.
Kalakas ah. Ay, oo, okay na. Tunay yung kwaraw. Kasarap magligaw.
Maligo na nga sana si Auntie Pasay. Maglabos daw.
Ha?
Ayos.
Goodbye, Wilkins.
One.
Kuya nga pwede, kuya nga nakapsit ni.
<laughs> Kahirap nga yun ang medyo madali.
Yung masandali yun.
Iganyan mo lang, oh. Iganyan mo. Mm.
Siyempre, di pa masyadong nagakuan.
Hindi pa kasi masyadong na ano.
Oo.
Dito natin ilagay yung hose pag nagdilig tayo, kaya dinugtungan nila ng ano.
Mm-hmm.
Ah, baka nagtataka kayo mga ka-dragon, ba't ganito yung pinaka-faucet niya? Kasi kapag yung ordinary daw yan, mahina ang ano, tubog. Ang labas ng tubig. Pero pag ganito, diretsuhan, malakas. Baka pag yung ordinaryong faucet daw yan, baka mainip sa Antiligaya.
Oh, hindi magbutas tayo dito ng kuno, yung paglusutan ng hose.
Sobrang ano, sobrang hina ng tulo.
Wag dito sa bintana, ha?
Malinis niya na ilag, ante ah. Ante, isang linggo malinis na itong lagay ng plato. Sobra-sobra tayo sa tubig.
Oo, eh.
Ayan guys, maghimay na lang tayo ng <laughs> ano dito, patani, pang pa-blood sa mga taong high blood.
Patani.
<laughs> Para sa mga taong high blood.
Baka sakaling ma-high blood na ako dito.
Sinto pa si tayo atoy bisita tayo.
May bisita tayo daw, antay?
Oo eh, gusto mo. Daw.
Ayan guys, ito yung ating patani. O, diba isang lutuan na to? Pang pablad. Parang munggo. Ibang klase to guys, yung may pataning bilog, ito yung pataning lapad.
Baboy na.
Yung bilog karamihan nakikita sa sa bundok, yung patani ng buhid ng mangyan.
Napatagpay naging
Ito patani ng ng patag.
Gandang kulay.
Tani ng siganon.
Patani ng siganon, may patani ng buhid.
Ni, natinag na magtubig.
Kagandang kulay, oh.
Ayan guys, pack up, pack up na ulit. Pauwi ng baryo.
Isa.
Makalaban na ng basahan.
Oo.
May tubig na.
Malabanan, dapat malabahanan din, oh.
Oo, may tubig na eh. Dapat tanggalin na yan, oh. Pwede na yung batya.